Mapahigayo na og high patrol operation ng Davao City Police Office kung DCPO alang sa pagmonitor sa mga establishment sa syudad Nunot sa istriktong Gipatuman nga firecracker ban sa dakbayan karong holiday season. Sa interview sa DXDC Army Police Captain Hazel Caballero Tuwazon ang DCPO spokesperson iyang gisulti nga lakip sa giistriktuhan ang pagbantay sa mga border control points sa syudad. Sigurit wazon ng, sa mga motorista nga moagi sa border control points Kinahanglan nga mo sumite sa ilahang kaugalingon sa ipahigayon nga inspeksyon ang mga dunay dalang nga firecrackers. Kinahanglan nga mo presinta usab sa ilang mga dokumento. Subay sa kipagula nga report, gikan sa Davao City Police Office, ubos sa ordinansa sa syudad sa Davao, ang musunod mao ang mga silot sa mga makalapas sa firecracker ban. Alang sa first offense, so 1,000 pesos nga multa o 20 to 30 days nga pagkabilanggo o pareho nga sanctions. Alang sa second offense, anas sa 3,000 pesos ang multa o anas sa 1 to 3 months nga pagkabilang go or pareho nga sanction sa. Samtang alang sa third offense, anas sa 5,000 pesos ang multa o maabot sa 3 to 6 months sa or tulohang ton unum bulan nga pagkabilang o pareho sa nga sanction sa so matod ka na sa city ordinance sa sudad sa Davao kalabot sa firecracker band.